Ayan, galing kami sa San Francisco Church. Diyan kami madalas pumunta. Andito na kami sa plaza ng Naga City. Ayan, ang balot. Gusto niyo daw ng fries. May mga french fries din. Order namin. Dalawa lang.
Tig-isa lang tayo, te.
Oo, dalawa lang. Dalawa lang. Ayan ang ano, pinangat niya. Ayan.
Bicol. Ayan.
Specialty ng Bicol.
Ay, hindi ako naka-video.
Dalawang ano lang po, maanghang. Yun, oo, yun lang. Malaki lang. Andito pa kami nagliliwaliw. Come here. Ayan, Naga City. Ay, nako. Hello. Where is the pinagong here? Ano po tawag dyan?
Inaano ako dyan, ite? Yung pigbabakal ko niyan. Banana. Saka inite, oh, sira mani. Dalawa.
Ah, yung Mayumi.
Kumakain kami ng balot,
tsaka pinangat.
Pinoy, pinangat, at iba't ibang uri ng tinapay. Talagang <laughs> dinayo namin ng Atlantic Bakery.
Ito yung ano ko, lagi kong dinadala kahit saan ako pumunta. I have a chopstick. And then I have spoon. Tcharam! Wala tayong ano, dito na lang. Uy, mukhang masarap nito ah. Wala tayong plate. Wala kayong ano dun eh, ang tawag doon?
Paper plate.
Hindi, yung
Wait, wait lang. Lagay mo lang sa plastic ko. Ilagay mo sa plastic.
Pinangat!
Only. Tapos, ito yung bread ni yung matigas.
Yung pinangat. Oo.
Ang sarap.
Balot. Pinangat, balot. Tinapay.
Ito yung pinaang. Ay, masarap talaga yung pinaang ng mga India. Feeling ko na, oh. Ibang bagay dito. Pinangat at saka, ano to? Panligaspi.
Ito maligas mo masarap.
Tapos, ang ulam namin, pinangat. <laughs>
Yung tinapay.
Wala kami. Sarap niya. Sa India, ang pagkain tinapay lang din. Roti. Tapos sa Africa naman yung kupo.
Kubos.
Yung kupo.
Kubo sa ano?
Kasaba.
Kubos. Kubo sa Middle East. Middle East.
Kamote roti.
Ang mga Taiwanese na babae, hindi nagla-rice. Dalawang kutsara lang, okay na.
Anong pagkain nila?
Yung typical normal. Ano sila? Gulay. Ang dami nilang kumain ng gulay.
Tambak talaga.
Hindi na saka prutas. Pero mas gulay, kaya ang prutas na matamis. Yung mga Taiwanese na conscious ha, kasi may mga Taiwanese din na matataba. Yung mga conscious sa ano, katawan, gulay.
Si Ian, anong kinakain niya? Kumakain ng rice?
Mm. Meron din, mga anak ko hindi naman masyado ano sa rice, eh, nakakataba sa kanila yung mga pagkain talagang ano. Ito laging may snack. Yung mga
Yung bread. Kasi mabilis, ano to, parang tinapay, kanin din to. Oh.
bread, ano nila, breakfast nila.
Kain tayo, guys. Bread and pinangat. Yung pinangat gawa sa coconut na ano pa, mura. Saka may ano, may laing at saka hipon. Kain tayo tataba talaga. <laughs>
Diet ako pag ano, hindi ko diet na ako talaga.
Cholesterol. Ako rin.
Gulay-gulay na lang talaga ako. Promise.
Kasi ano man, mag-reunion.
Pa-attend ka.
Maganda kung dyan mismo sa school gaganapin.
Kaya nga, yung reunion nga sa school.
Hindi, dati Doon daw sa ano, Greece eh.
Ano yun?
Hindi alam. Maganda sa school mismo.
Talaga?
Pero ngayon, baka dyan na mismo sa school. Sarap.
Ano pa ang masarap ng tinapay na pwedeng i-ano dito?
Ito, buksan natin.
Nakatikim kayo ng tinapay na ako.
Pero,
Parang hindi ako nabubusog ah. Parang special child din ako. <laughs> Uy, naka-video pala. Aray ko.
okay lang. <laughs> Ito yung ano nila, ito yung kay Oyo to. Ang ganda nila. Tayo. Kay Atlantic.
Mm.
Ito pa. Bumili po kami ng bread sa magkaibang panaderia. Gusto namin i-try kung alin ang masarap. <laughs> Ah, malambot siya, oh. Hindi nga. Pero sanay ako sa Pinas na matigas eh.
Okay.
Ito, gatas. Mm. Ay, mas masarap to niya.
Wow.
Ito.
Ito sa ano?
Mm-mm.
Oya.
Mm-mm. Pero masarap yung ano niya, yung pan de Garcia niya.
Pero masarap dito sa Atlantic naman.
Masarap to.
Wala na ako sa kabusugan.
Ito.
<laughs> Ay, pahingi hati ako din.
Ah. Mm.
Nakakita na.
Ay, sige, tikman lahat.
Ang tawag dito?
Ewan ko yung babae, siya yung babae nagsabi eh. Na masarap daw to. Alam niyo ba to? Ayan. Bread. Cookies. Sarap.
Yung tinapay.
Sarap nga. Lahat masarap. <laughs> Yung isa lang, mas masarap yung isa. Kaya,
Masaya lang ako dito, pero pagbalik sa Pilipinas,
siyempre, na, ano ka, nalilibang ka pa. Pag mag-isa ka na, doon mo malalaman.
doon malalaman. Kasi nga, pagka umaga, pag nagpunta ako sa church, parang ang lungkot.
Marami kang realization sa lahat na ganun pala, ganun lang pala. Sabi ko nga kay Tia, alam mo, si Vicky, Taiwan na yan. Siyempre, pag tumanda na yan, hindi naman nauuwi yan dito. Ngayon na pag-uubod-ubod na, eh, ako na siya matagal bago makauwi.
Hindi naman talaga kasi.
Pero kay sino yung record mo?
Hindi mo yung pamilya ko.
Ang pamilya.
Sila ate, sabi ko nga, saan ang mga anak ko? Doon din ako.
Doon na talaga.
Eh, doon naman ang mga anak ko.
Si Ate Flor, doon na rin yun.
Si Flor doon na rin. Siyempre yun. Doon si ano.
Ay, ito yung ano, balot.
<laughs>
Balot.
Kaya tinapay na ako.
Pagkagaling namin sa market na ano, kumain kami ng mga ano, duro-duro, barbecue, atay ng baboy, ng mango juice. Sarap ng mango juice. Tapos ito, balot. Balot. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaan.
Masuka,
Ha?
Gusto ko ng suka.
Ito yung masarap ba yung suka nila?
Suka nila.
Ito ang suka na dala ni Jaja kagabi.
Ano
Ayan. Ang curious ako sa pagkain ng Thailand eh. Yung hindi ko kayang kainin yun, yung insect.
Mga scorpion.
Ayoko. Tapos mahilig sila kumain ng mga hilaw. Pero natutuwa ako sa mga pagkain nilang gulay.
Mm.
Nung araw, pag bumili ako nito, nakakalima ako nito.
What?
<laughs> Naalala ko.
Mm.
Di ba pag low blood ka? Tapos, pag kinuha mo dapat pipikit ka para hindi mo nakikita.
Okay.
Oo, din.
Para kunyari,
Oo. Ay, hindi pa siya, ano, hindi pa siya masyadong sisi.
huwag mo titignan, ganyan. <laughs> Tapos, gaganon.
Oo nga.
Ah.
Oo. Oo nga, ano. Kaya sa mga aki talaga, igwa man talaga magsusumikap, ano.
Ito, balot.
Balot din to ah.
Sa akin parehas.
Oo, balot din to. Alin kaya ang hindi mas balot? Ito siguro ang hindi mas balot.
Ito, balot na balot na to. Balutin mo.
Oh, sa'yo na yan. Ayoko na. Ito lang sa akin.
Busog na ako. Kaya
Eh, ubusin mo kasi din na masarap din kapag ka, ano. Dapat nga kanina pa natin kinain na mainit. No. Ayan sa ano din sa makrak. Baka dinosaur kita.
Binabrush.
Mm.
Oh, see?
Mm.
Pikit-pikit lang naman.
Huwag mo lagyan ng suka. Huwag mo lagyan ng suka.
Sirain mo. Sa'yo yan.
Alin?
Yan. Yan. Puti.
Grand power ko.
Hindi. Di ba? Busog ka na.
Sa tulong sa Taiwan din malungkot ang buhay. Ang libangan ko lang talaga yung sa Taiwan mag-post-post.
Kaya nga nagtanong. Tapos yung mga anak.
Mga anak ko. Labas-labas, yun lang.
Kailangan talaga.
Yun nga lang kasi safe kasi ang Taiwan, wala kang mapapahala. Kahit maglakad ka ng hating gabi pa, parang palagay na palagay ang loob.
Loob.
Hindi ka ano,
Sabi ni Jaja, ano daw, hindi daw madilim doon.
Hindi nga madilim.
Yung sabi niya dito sa atin, di ba te, ang dilim dito sa atin, kulay itim na madilim sa atin.
Kahit gabi maliwanag pa.
Parang alas 6 na, alas 5. Tama ba?
Mm.
Makikita mo yung mga tao.
Lalo pag summer. Pag winter, dumidilim din. Pero pag summer, ano, may parang umaga pa rin. Hindi masyadong madilim. Or madami lang ilaw.
Hindi maliwanag na maliwanag. Hindi sinabi sa akin.
Di ba?
Oo, baka maraming ilaw. Maliwanag talaga yung langit.
Hindi pa sinadya ko yung
Ayan lang. Wala namang problema sa akin, no?
Hindi ako din, di din ako sana sa kasama
Magkahiwalay naman ng bed, kaya lang pagka ano, may pag magigising ka nga lang talaga.
Magkahiwalay ang bed, okay lang. Pero magkatabi ay